Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga sikreto para oras-oras maadik sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para oras-oras maadik sa'yo ang isang lalaki is huwag kang text ng text at chat ng chat sa kanya palagi. O pumakspa dyan ang unang sikreto dyan. Bagay na dapat mong tandaan at gawin upang ang isang lalaki ay mas lalo kang mahalin at hindi mawala ang pagpapahalaga niya sa iyo. At lagi niyang makita at maramdaman ang halaga mo. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki ay nanlalamig, kung bakit ang isang lalaki ay nawawala ng pagmamahal sa iyo o sa isang babae, sapagkat ka-inspired. Dahil din kung minsan sa pinapakita ng babae, dahil sa sobrang pagmamahal. Kaya nga palagi ko sinasabi sa inyo na kapag kayo ay umibig, nakipagrelasyon sa isang lalaki, dapat sapat na pagmamahal lang ay ipapakita, ipaparanas, at ipaparamdam mo sa kanya. Dahil ka-inspired kahit na kahit pa, yun ang sinasabi nila na sobrang ipakita mo na mahal na mahal mo siya. Hindi ka-inspired, dapat sapat lang talaga. Dahil ang kasabihan nga, di ba, lahat ng sobra ay masama. Lahat ng sobra ay hindi makakatulong sa makakatulong o makakasabihin natin makakadulot ng maganda sa buhay ng tao, tulad ng pagmamahal. Kung meron kang mamahalin ng sobra-sobra, yun ay ang Panginoong Diyos. Sapagkat yun ay ang utos. At kung mamahalin mo ang iyong kapwa, tulad lang ng pagmamahal mo sa sarili mo. Isa rin yan sa mga utos na nakasulat sa Biblia, di ba? Dapat sundin natin yon. Ang problema sa inyo, kapag nakipagrelasyon, kapag umibig, kapag nagmahal sa isang lalaki, ay higit pa sa sarili. Huwag ganon. Dapat sapat lang ka-inspired. At isa ngayon sa mga sikreto upang ang lalaki ay oras-oras maadik sa'yo at maipakita mo sa kanya na hindi ka ganun kabaliw sa kanya. Hindi ka ganun ka bigay na bigay sa kanya. Hindi ka ganun kapatay na patay sa kanya. Huwag kang chat ng chat. Huwag kang text ng text, text ng text. Pigilan mo yung daliri mo. Pigilan mo yung kamay mo. Higit sa lahat, pigilan mo yung puso mo. Kung gusto mo na ang partner mo ay hindi uh, mawala ang pag-ibig sa'yo at mas la- at lagi ka pa rin hanapin at palagi ka pa rin mamiss at palagi pa rin siyang mag-effort at maghabol sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, ang isa sa mga sikreto upang ang lalaki ay laging baliw na baliw sa'yo at laging mag-init pa rin ang relasyon niyo, yun ay da- dapat palagi pa rin siyang merong hinahabol sa'yo. At paano mangyayari hahabulin ka niya kung ikaw na lagi ang naghahabol sa kanya? Sa pamamagitan ng mga pinapakita mo tulad ng tinatadtad mo siya palagi ng message, napaka-needy mo, nagtatampo ka pag matagal siya mag-reply, at kung ano-ano pang pinapakita mong patay na patay ka sa kanya.
Kaya inspired, huwag ganyan. At tulad niyan, kapag pinakita mong hindi ka lagi nagte-text, pinakita mong laging hindi ka nagchat-chat, sigurado ka inspired, hindi lalaki ang ulo niyan. Hindi tataas ang pride niyan, hindi ma-spoil dyan, hindi kailanman magyayabang sa'yo. At palagi ka inspired na mababaliw sa'yo, oras-oras maadik sa'yo, sapagkat iisipin ka niya. Dahil di ka palagi nagpaparamdam sa kanya, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para oras-oras maadik sa'yo ang isang lalaki, huwag mag-reply ng one to two hours minsan. O mga ka-inspired, minsan lang naman, di man palagi. Para mayanig ang utak at puso ng isang lalaki, kakaisip sa'yo, kakahintay sa'yo, mayanig ang puso niya. At muling talaga namang maramdaman niya ang halaga mo sa pamamagitan ng kawalan mo sa ilang oras lang. Lalo na kung sanay siyang mabilis kang mag-reply. Diba? Alam niyo mga ka-inspired, dapat ganyan. Sa mga sikreto upang lalo kang kabaliwan at mahalin ng isang lalaki, dapat palagi kang tumatakbo sa utak niya. At palagi ka niyang naalala. At palagi ka niyang naiisip. Palagi siya nag-curious kung ano ang ginagawa mo. Palagi ka dapat nasa isipan niya. Kung gusto mo na hindi mawala ang halaga mo sa kanya. Sapagkat magmumula muna sa isipan bago sa puso at damdamin. Kapag nawala ka sa kanyang isipan at napokus siya sa iba, mawawalan ka ng halaga. At doon sa bago niyang pinagpupukusan, yun yung bago niyang papahalagahan. Kaya dapat, napakahalaga na ikaw ay palaging nasa isip ng lalaki. Eh paano mangyayari yon? Na palagi ang isipin ng lalaki? Eh napaka-needy mo. Di ka pa marunong magpamis. Palagi ka pang available. Palagi ka pang easy to get. Palagi ka pang nagpaparamdam. At para bang sa kanya lang lagi umiikot ang mundo mo, kasiyahan mo, oras mo, pansin mo, at ang puso mo. Ipakita mo sa lalaki na may sarili kang buhay. Ipakita mo sa kanya na nagiging busy ka rin. Ipakita mo sa kanya na hindi naman siya ganun kahalaga, na pinapahalagahan mo rin ang ibang bagay. Ang pangarap mo, ang trabaho mo, ang karir mo, ang alaga mong aso, ang mga kapatid mo, ang magulang mo, ang porma mo, at ang iba pang mga pinagkakabalahan mo, hindi lang siya. Para lagi kanyang hanapin. Palagi siyang maghintay, mag-invest ng pag-iisip sa'yo. Pag iniisip ka niya, mas lalo ka nagiging mahalaga. Pag iniisip ka niya, mas lalo ka niyang minamahal. Pag iniisip ka niya, mas lalo ka nagiging importante sa buhay niya. Pag iniisip ka niya, mas lalong imposibleng maagaw siya ng iba dahil ikaw nga ang nasa isip niya. Pag iniisip ka niya, malamang sa malamang ay lagi kang makakaranas ng effort sa lalaking mahal mo, sa partner mo.
Kaya naman, sa mga sikreto, bagay na pwede mong gawin, tips ko sa inyo. Minsan lang ha, minsan lang, tagalan mo yung reply. Okay na yung isang oras, dalawang oras, kung kaya mo tatlong oras, para mas lalo kanyang mamiss, di ba? Paliwanag mo lang na may ginawa ka, paliwanag mo lang na nabisi ka, paliwanag mo lang na nakatulog ka. Ikaw na bahala magbigay ng dahilan. Dapat meron kang valid reason para hindi naman kayo mag-away, di ba? Hindi yung wala kang irarason sa kanya. Pag tinanong ka niya, ba't ang tagal mo mag-reply? Ilang oras kang hindi nag-reply? Ang irarason mo lang, wala lang. Hindi dapat ganun. Dapat may dahilan ka. Papaliwanag mo sa kanya mabuti. Sa isang mga tips ko sa inyo, upang isang lalaki ay oras-oras maadik sa'yo, kakaisip sa'yo, kakahanap sa'yo, at talaga namang kakabaliw, kakaisip sa'yo dahil mahal ka niya, ka-inspire. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired, para oras-oras maadik sa'yo ang isang lalaki, huwag ipakita na sobrang mahal mo siya. Yan ang pangatlo, yan ang nakaka-inspire. Dapat talaga hindi mo pinapakita na sobrang mahal mo siya sapagkat kapag ginawa mo yan, siguradong masisiro ka sa huli. Sa bandang huli, baka ikaw ang talo. Unang-una sa lahat, nagmahal ka ng sobra. Pangalawa, mali yan, na ipakita mo sa lalaki, sobrang mahal mo siya. Palagi ko sinasabi sa inyo na kapag ginawa mo yan, talagang mabibigo ka. Karamihan na kababaihan sa mundo ay ginawa yan. Tutulad ka pa ba sa kanila? Gusto mo bang maranasan ng ibang babae yung, naranas, yung naranasan nila? Gusto mo ba na mabigo ka din, masaktan ka din, iwan ka din, pabayaan ka rin, kalimutan ka rin, tiisin ka rin? Gusto mo ba yung naranasan nila, maranasan mo rin? Yung ibang babae na nagmahal ng sobra, gumaya ka sa ibang babae na sapat lang kung magmahal. Matuto ka sa pagkakamali ng iba. Hindi mo na kailangan pang maranasan pa. Matuto ka na sa pagkakamali ng iba. At matuto ka rin sa tagumpay ng iba. Kung paanong ginawa nila na yung lalaki ay nag, nabaliw sa kanila, gayahin mo, ano bang ginawa nila? Ganun lang yan eh. Diba? Kunyari, may kaibigan ka, mahal na mahal siya ng boyfriend niya, mahal na mahal siya ng asawa niya, magtanong ka doon, ano bang ginagawa mo? Paano mo ba napapaibig ng ganyan ng lalaki? Matuto ka sa tagumpay ng iba. At matuto ka rin sa pagkakamali ng iba. Para hindi mo na daanan pa. Para hindi mo na maranasan pa. O pumakit-spark. Yan. Huwag kang magmahal ng sobra. Mahalin mo ang sarili mo. Pahalagahan mo ang sarili mo. Dahil kapag nakita ng partner mo, ng boyfriend mo o ng mister mo, na pinapahalagahan mo ang sarili mo, na hindi mo siya ganun kamahal, na sapat, mo, sapat lang ang pag-ibig mo sa kanya, at hindi ka baliw sa kanya, siya ay palaging magpapahalaga sa iyo at dahil doon ka inspired, lagi siya mag-i-invest sa iyo. At pag nag-i-invest sa iyo, sigurado oras-oras ma-addict siya sa iyo. Dahil alam niya na hindi ka naman ganun kabaliw sa kanya. At kapag gumawa siya ng kalokohan sa iyo, ay maaaring iwan mo siya ka-inspired.
At pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para oras-oras maadik sa'yo ang isang lalaki is gumawa ng paraan para mabitin siya sa pag-uusap nyo. Sa isa mga sikreto ka-inspired tips ko sa inyo. Eh, paano ba yan ka-inspired? Ah, halimbawa, nag-uusap kayo, nagkakasayahan kayo sa pag-uusap, lalo na kapag yung pinag-uusapan nyo, mga, alam nyo na, yung mga dirty talks, dirty talks nyo, yung mga, alam nyo na, yung mga tungkol sa labing-labing nyo. O kung ano man, minsan marunong ka dapat mambitin. Halimbawa, ah, wait lang, may gagawin na ako, or tawag ako ni mama, or tumatawag yung boss ko, or malolobat na ako. Mga ganon. Para yung lalaki, mabitin siya sa pag-uusap nyo, dahil nabitin siya, patuloy niyang iisipin yung pinag-uusapan nyo. Patuloy ka niyang hihintayin kung kailan ka muli makikipag-usap sa kanya. Dahil doon, tatakbo ka ng tatakbo sa isip niya. Dahil doon, mas lalo kang magiging mahalaga. Tulad ng sinabi ko, kapag ikaw ay laging naiisip ng isang lalaki, tulad, tulad ng sinabi ko, pag ikaw ay laging nasa utak ng lalaki, mas lalo ka nagiging mahalaga. Ganun lang yan kay Inspired. Tips ko sa inyo yan, diskarte lang yan para ang lalaki lagi maghintay sa'yo at isipin ka at pahalagahan ka. Matuto kang mambitin sa maraming bagay. Tulad ng sa pag-uusap nyo at nagkakainitan na kayo, nagkakasayaan kayo. Bitinin mo siya para hintayin niya muli ang iyong pagbabalik ka-inspire. At ang panlimang sikreto mga inspired para oras-oras maadik sa'yo ang isang lalaki, huwag kang magsawa na laging magpaganda. Yan ang panlima ka-inspired. Eh, ka-inspired, maadik ba sa akin oras-oras ang partner ko pag lagi ako nagpapaganda at hindi ako nagsawa? Pag hindi ka nagsawa na mag-self-improve, na laging magpaganda at mag-ayos at mag-alaga sa sarili mo, ay sigurado ka-inspired, mamahalin ka lalo ng partner mo. At dahil doon, oras-oras maadik yan sa'yo. Lalo na kapag ka may resulta na, may improvement yung ginagawa mo sa sarili mo. O halimbawa, nag-exercise ka, nag-workout ka, nag-gym ka, nagpapasexy ka, nagpapaganda ka ng katawan, at kapag ka nagkaroon ng resulta yan, sumeksi ka, gumanda ang hubog ng katawan mo, naging attractive ka, gumanda lalo ang itsura ng puwet mo, ng dibdib mo, lahat ng bewang mo, ay sigurado, oras-oras. Lalo kapag ka nagkakalayo kayo, isipin ka niya. Talaga naman masasabik sa'yo yan. At ma-excite, di ba? O ano pa, sa pagpapaganda mo, yung itsura mo, mas lalo kang gumaganda dahil sa effort mo, sa pagtitiis mo, kung ano mang ginagawa mo para mas lalo kang gumanda, ay talaga naman, ka-inspired, hindi yan kailanman masasayang sapagkat ang mga kalalakihan kami, napakahalaga sa amin yung nakikita namin. Dun, dun talaga kami na-attract eh, kung ano yung magandang nakikita namin. Kaya siguraduhin nyo na dapat kayo ay palaging maganda sa paningin, sa mga mata ng partner nyo. Dahil napakalaking bagay yan sa lalaki na nakakita siya ng maganda. Gusto mo ba na tumingin pa siya sa iba? Gusto mo ba na sa iba siya magandahan?
edi dapat sa'yo na lang. Sa'yo siya magandahan. Sa'yo siya maakit. Sa'yo siya tumingin. At hindi sa iba. Alagaan mo sarili mo. Huwag kang laging maging tamad. Huwag kang magsawang magpaganda. Gumastos ka sa sarili mo at i- iunat mo yung buto mo para magpaganda, magpa-sexy. At ang lalaking mahal mo ay lalo kang magiging mahalaga sa kanya. At dahil doon, oras-oras maadik yan sa'yo sa pag-iisip niya, at sa pag-e-effort niya, at pagbakod niya, at pagmamahal niya sa iyo ka-inspired. At ang pang-anim na sikreto mga ka-inspired para oras-oras maadik sa iyo ang isang lalaki is, pakita mo na palagi kang busy ng pang-anim ka-inspired. Ka-inspired, bakit naman? Alam nyo, ka-inspired, kapag ikaw ay laging busy, malamang sa malamang, ang lalaki, hindi yan ma-spoil. At hindi niya isipin needy ka. Kasi nga, di ka naman lagi magpaparamdam nun eh, kasi busy ka. Una sa lahat, pag busy ka, di ka lagi magpaparamdam sa kanya. Kasi may aagaw ng attention mo. Tapos, magiging high value ka pa dahil nakapokus ka sa career mo, sa trabaho mo. Pangatlo, dahil di ka lagi nagpaparamdam sa kanya, siya ang laging magpaparamdam sa'yo sapagkat siya ay laging mag-iisip sa'yo. Kaya napakahalaga na meron kayong pinagkakabalahan. Yung iba sa inyo mga batugan, yung iba sa inyo mga tamad, yung iba sa inyo walang pangarap pa, walang goal. Kung may goal man, di naman ginagawa. Umaasa lang lagi sa lalaki, umaasa pa sa magulang. Huwag ganon ka-inspired. Dapat may sarili kang diskarte sa buhay mo. Magkaroon ka ng pangarap, magkaroon ka ng goal at magplano ka. Gawin mo, kumilos ka at huwag ka sumuko. Huwag kang laging umaasa lang sa lalaki o kung kanino man. Ipakita mo sa kanila na may value ka sapagkat may sarili kang talaga namang pagsusumikap sa buhay. Kapag nakita ng isang lalaki na ganyan ka, na nagsusumikap ka sa buhay, dahil sa pagsusumikap mo nagiging busy ka sa trabaho mo, ang lalaki hahanga sa'yo. At dahil di ka nga lagi magpaparamdam dahil busy ka, ang lalaki iisipin ka, hanapin ka, at maghihintay sa'yo, at mag-i-effort sa'yo, mag-i-invest sa'yo, mag-i-invest sa'yo ng paghihintay sa'yo, sa pag-iisip sa'yo. At dahil doon, oras-oras ma-addict siya sa pagmamahal sa'yo. At kapag nagkausap kayo, nagkita kayo, nagsama kayo, siguradong makakatikim ka ng ano, ng kanyang pagmamahal, lambing at romansa ka-inspire. At ang pangpitong sikreto mga ka-inspired para oras-oras ma-addict sa'yo ang isang lalaki, dapat napapasaya mo din siya. Yan ang pampito at pinakahuli ka-inspired. Upang ang isang lalaki mas lalong ma-addict sa'yo oras-oras talaga namang mabaliw sa'yo, dapat napapasaya mo din siya. Tayo ay nagmamahal, tayo ay nakikipagrelasyon, diba? Para maging masaya. Yung iba sa inyo nakipagrelasyon ata para maging toxic eh. Yung iba sa inyo nakipagrelasyon ata para makipag-away, makipaggera, magbunganga.
Huwag ganyan ka-inspired. Nakipagrelasyon tayo para maging masaya. Dapat sikapin nyo na maging masaya kayo ng partner mo. Dapat napapasaya mo din siya. Diba? E sabihin ng iba ka-inspired, paano ko gagawin yan? Eh ako nga di niya ako pinapasaya eh. Yung totoo. Hindi, ka-inspired. Ako nga di niya ako pinapasaya eh. Alam niyo mga ka-inspired, ganyan ba lagi ang idadahilan nyo? Gantihan ba to? Gantihan? Sabi nga, huwag kang gaganti, di ba? Huwag kang gaganti. Kung di man niya ginagawa yan sa'yo, dahil lagi kayo may problema, may pagsubok, at least ikaw man lang ginagawa mo yung part mo para at the end of the day, wala kang pagsisihan. Na ginawa mo ang best mo para maging okay kayo. At yun ang tama, maging masaya, magpasaya. Di ba? Ganun yan ka-inspire. Isa sa mga sikreto upang isang lalaki makita ang halaga mo. Dahil ang lalaki pag masaya sa isang relasyon, mas lalong nai-inlove yan. Pag ang lalaki maligaya sa isang babae, mas lalong naa-addict yan sa iyo. Oras-oras ka-inspire. Sumakspo lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung profile picture ko. Pakihanap na lang po. Paki-chat ako, paki-message ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig or relationship. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!